Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-improve na nga na po ng gusto ang laro ngayon ni Kai Sotto. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Joel Embiid. For the first time nga po mga katrop sa history ng FIBA, ay nanalo na nga po sa wakas kagabi ang ating Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand Tall Blacks sa FIBA Asia Cup second qualifying window. At bagamat man nga po pinaulan na ng tres ng New Zealand ang ating national team ay bawing-bawi rin naman nga po ang Gilas Pilipinas pagdating sa ilalim ng basket. Sa katunayan, kontrolado nga po nila dito ng gusto ang opensa, depensa at maging ang rebounding. At isa nga po sa mga naging susi bakit dinumina nga po nila ang painted area ay si Kai Sotto na nakapagtala nga po ng almost triple-double na umabot ng nineteen points, ten rebounds at seven assists, kung saan wala nga po sa kanyang nakakasabay ni sa mga player ng New Zealand sa tuwing hawak nga po nito ang bola sa ilalim ng basket. Kaya marami na nga po sa mga fans at analyst ang pumuri sa naging performance nito at karamihan nga po sa kanila ay napansin agad ang napakalaking improvement sa kanyang laro. Una na nga po dyan ay ang pagganda ng kanyang court vision at playmaking skills since nahanap na nga po niya ang kanyang mga libreng teammate sa pagkakaroon nga po niya dito ng seven assists. Hindi rin naman nga po kagaya noon ay mas masipag na nga po ito na kumuha ng rebound. Yes, nag-improve na nga po ang kanyang motor sa loob ng court dahil gumagawa na nga po siya ng hustle play sa pag-box out at pagkuha ng mga offensive rebounds. At higit sa lahat, hindi na nga na po kabado ngayon si Kai Sotto sa pagkakaroon na nga po niya ng confidence sa tuwing nahawakan nga po nito ang bola. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Joel Embiid. Marami nga po mga katrop sa mga fans ng Lakers ang nagalit kay Anthony Davis matapos nga po nitong isablay ang kanyang mga crucial free throw sa huling mga segundo ng fourth quarter sa kanilang pagkatalo laban sa Orlando Magic. At iba't ibang mga masasakit na salita nga po ang binitawan nila sa kanya, kabilang na dyan ang posibleng pag-trade sa kanya agad ng Lakers na imposible rin naman nga po na mangyari. Pero kung sakasakali man nga na po na i-trade ng Lakers si Anthony Davis, ang nag-iisang player lamang nga na po natatanggapin nila bilang kapalit nito ay si Joel Embiid mula sa Philadelphia seventy-sixers, since ito lang naman nga po ang may kakayahan na tapatan ang kanyang mga ginagawang performance. Pero kahit anuman nga pong sisi ngayon ng mga fans kay Anthony Davis, ay wala rin naman nga po itong magiging epekto dahil maging si A D nga po ay sobrang dismayado na rin naman ayon sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa media. Kaya wag na nga po ninyong dagdagan pa ang frustration nito sa kanilang naging laban. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.